Kumusta kayo? Paano ninyo alam kung kayo ay born again? Bago ako magsimulang sabihin ang mensahe galing kay Jesus Christ, magdasal muna tayong lahat. Father God, maraming salamat at natutunan namin ang kahulugan ng born again. Holy Spirit, tulungan ninyo kaming maunawaang mabuti ang mga aral ni Father God at unawain, turuan, at sundin ang kagustuhan ni Father God sa buhay natin. Sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. Para maging born again, ito ang mga kailangang sundin ayon kay Father God. Una, maging tapat sa puso mo na humiling ng kapatawaran kay Jesus Christ sa lahat ng kasalanan natin. Pangalawa, hilingin mo kay Jesus Christ na pumasok sa puso natin para maging Diyos at tagapagligtas ng ating buhay. Sabihin at ipakita natin na siya lang ang paglilingkuran sa buong buhay natin. Pangatlo, hingin na ipagkaloob sa atin si Holy Spirit na turuan tayo ng kabutihan at gabayan tayo na sundin ang lahat ng utos ni Father God. Pang-apat, kailangan nating gawin para mapasa atin si Jesus Christ ay magkaroon ng malapit na kaugnayan or relasyon sa Kanya. Dapat madalas tayo may komunikasyon sa pamamagitan ni Holy Spirit at parati natin eksamining mabuti kung iyong Espiritu Santo ay galing kay Jesus Christ. At ang huling habilin ay parati nating hingin kay Father God kung anong gagawin natin sa pang-araw-araw na buhay at makinig at sundin natin si Holy Spirit. Dahil siya ang Espiritu ni Father God na nasa puso natin. Ito po ang katapusan ng mensahe para sa araw na to. Sa ngalan ni Father God na nagbibigay ng katahimikan ni Jesus Christ sa puso natin. Sa ngalan ni Jesus Christ. Amen.